Guys, flex ko lang to guys. So, tignan niyo tong papaya guys. So, ang liit-liit niyan guys. So, pero may mga bunga na oh. 'Di ba? Nakakatuwa no. Ang liit niyan na puno oh. Pero tignan niyo yung bunga guys. Oh. At saka mukhang malaking papaya to kasi ang liit pa, ang lapad na oh. Oh, kakaano pa lang, kakausbong pa lang yan, lapad na oh. Pati yung mga bulaklak niya malalapad. Ibig sabihin malaking papaya to guys. Malawak na papaya to. Oh, ang dami nila oh. Ito ang liliit oh. Oh, may mga ano na sila oh. Oh, may mga bulaklak na, 'di ba? Oh, parang ilang dangkal lang mula sa lupa, guys oh. Hmm, yan oh. Ayan. Ito maliit pa talaga siya. Kakaano pa lang. Oh, 'di ba? Ang liit lang oh. Ang liit-liit lang mula sa puno yan guys ha. Hmm, kitang-kita oh. Pero oh, ayan na yung puno oh. Ayan na siya oh. Ang liit. Pero may bunga na. Pwede na siyang pakinabangan. No? Yan lang guys. Thank you for watching. Bye!